Yan! Welcome back sa Tiktoclock. Pero bago lahat, happy happy birthday, Miss Julie Lim. Ayan, happy birthday po. Eto na, ready na ang buwisit blaster para kay AC. Ang katanungan, AC, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Yeah!
Eto na.
Ayan, suot mo na yan, anak. Jason, magbihis ka nga. Hindi bagay.
Summer, mama, ano mo, pagbigyan mo na kami. Summer ngayon, mama, kita mo yung cleavage ko.
Oo naman, ayan.
Tapos ang red ng lipstick niya, oh.
Ay, nakalipstick pa ba ako?
Ang dumi-dumi.
Oh, dahil summer kasi.
eto. Kaya,
Di, tsaka
Grabe yung kay Kuya Kim.
pero ba't sa'yo bagay, Kuya Kim?
nandito si AC eh. Eh, si AC kasi napaka-fit na, nag-workout palagi yan.
Siyempre.
Yes! Kabatchmate ko si Kuya Kim. Mag-workout kami together.
Yung nasa gitna ba nag-workout si Kuya Jason?
Alright. Oh, ano, meron sa pa sasabihin. Oh, gusto niyo ba?
Sorry.
Gusto niyo ba bang ituloy ito?
Tuloy na, tuloy na, mama.
AC, ito ang iyong unang sang tanong!
Sangsabog!
Anong excuse ang minsan nang ginamit ni Dustin Yu para makaalis sa isang boring na first date? A. May emergency sa bahay nila or B. Sinugod sa ospital ang aso nila.
Ay. Mamang! Ay, mamang. AC. Nako, AC. AC, AC. Kung merong nakakakilala talaga dito kay Dustin, eh meron kasi kaming kasama dito na medyo nagkaroon sila ng past.
Yes.
Mamang.
Matagal na sila
Nagkaroon sila ng past.
Totoo.
Pepita, pasok. Pepita.
Well, magka-chat kami dati ni Dustin bago siya maging artist.
Ang yabang mo!
Gano'ng katagal? Gano'ng katagal?
Siguro mga 1 years.
Wow!
Kaya, 1 years.
1 years.
Plural.
Kaya, ikaw na magsabi.
O, di ba nga?
Okay.
Tinulong ko sa'yo.
Kuya Kim.
Emergency.
Ay, kung aso lang ang pag-uusapan, kaibigan ko yan si Dustin, pareho kami nakokolekta ng mga adopted dogs yan eh.
Oo. Yes. Totoo.
Alam bakit sinugod sa ospital yung aso?
Bakit, Kuya Kim?
Dahil sa alikabok.
Ah,
Alikabok.
Alam mo bakit alikabok?
Bakit
Bakit po, Kuya Kim?
Anong pangalan niya?
Dustin.
Dustin.
Yon.
Yo, dust.
Puro dust. Puro dust.
Oo nga.
Yes,
Oo, tama yan, tama.
AC, nagka-emergency siya.
Ah, mo.
Feeling ko din emergency.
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 AC, maniwala ka sa amin.
Tama kayo, feeling nyo lang yun.
Andito yung partner mo, AC.
Yes.
Yes.
So ano nga ang sagot mo dyan?
I trust my duo.
Yes.
Feeling ko po dahil sa emergency.
Emergency sa bahay. Ang sabi po niya, emergency daw sa bahay.
Emergency sa bahay.
Tignan natin kung siya ba ay kabog or sabog. In
5, 4, 3, 2, 1! Ay!
Buti na lang nagtiwala siya.
Yes!
Yay!
Nakakatuwa yung ano ni AC, yung reaction.
Natakot ako.
Walang tiwala sa atin, Jason.
Kaya nga eh.
Oo nga.
Eh kasi nga yung apron, yung apron.
Bakit? Ang bagay, bagay.
Ang sagwa. Eto na po ang iyong pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Oh!
Hoy, namimiss na natin si Michael Sager.
Oo nga.
Oo nga, tiktropa natin yan si Michael.
Good luck, Michael.
Gwapo ni Michael,
Alin dito ang naging experience ni Michael Sager nang minsan siyang magsilbing usher sa simbahan? A. Pinagtitinginan siya ng mga nagsimba dahil bukas pala ang zipper ng pantalon niya.
Oh my God.
Or B. Naibulsa niya ang mga nakolektang pera sa offertory.
Eto na nga. Siyempre, ito, nakasama natin si Michael.
Oo.
Oh.
Siyempre, sa pagmamadali niya, nakita niya, hindi niya napansin, bukas pala yung zipper niya. Sabi ng, sabi niya, why always open? Sabi niya, because sinasanay ko lang sa tao.
Ayan.
Yan, kasi sinasanay, baka nga lumipad daw yung ano niya.
Oo.
Sabi niya, hindi po, sinasanay ko lang sa tao. Yun yung palusot niya, tapos sa kanya, sinaraduhan.
Oo.
Ay, pagmamadali niya kasi.
Tapos ano sabi nung tao nakakita sa kanya?
Ano sabi po?
Ikaw si Michael! Ikaw si Michael! Zapper.
Ay, zipper mo yan.
Michael Sager.
Diba?
Oo, talaga. Talagang bilib na bilib sila.
Yes.
Yes, ate. Yes, ate.
Makinig, makinig.
Makinig ka sa akin. Sa ugali ni Michael, nambulsa yun.
Oo, binulsa yung mga barya.
Yes.
Nambulsa yun, AC.
Kasi totoo yan, gwapo lang yan, pero malikot din ang kamay.
Ah, balik ka ako. Grabe ka naman.
Ay, grabe!
Totoo, nung araw na yon medyo nangate. Nangate yung kamay ni Michael.
Grabe kayo kay Michael, ah.
Tama.
Kulang kasi yung pamasahe niya that time, mama.
Binulsa niya yan.
Yes. AC, kilala mo si Michael sa loob, di ba?
Oo.
Makulit yun, malikot.
Kung tunay na kilala mo talaga siya, AC, alam mo ang tamang sagot.
Malikot yun. Makinig ka sa amin.
Makinig ka sa amin.
AC, makinig ka sa akin.
AC,
Totoo sinasabi ko.
Parehas pwede.
Bakit si Pepita walang masabi?
AC. Oo.
Si Pepita,
Pepita, Pepita, may gusto ka ba sabihin, Pepita?
Ba't wala kang masabi?
Malikot ang kamay ni Michael.
Alin ang kinatalikod ng kamay ni Michael?
Sa tingin mo ba? Ano sa tingin mo magiging kasagutan mo dyan?
AC, makinig ka uli sa kanila.
Bukas ang zipper o naibulsa yung mga donations?
For some reason, I'm being pulled to this side.
Yan!
Feeling ko yung zipper kasi makulit talaga si Michael eh.
Tagalog lang, Tagalog.
And feeling sa bahay din minsan, he doesn't put his zipper on.
Ayan!
Yeah, you know it.
Nakita pala by accident.
So may experience pala kayo doon sa zipper.
Makulit po talaga yun eh. Nalilimutan din po niya.
Ah, okay.
Ayan. So,
Opo.
Ah, ganun ba?
alright. So eto na. Final na yung sagot po niya. Tignan natin. Nakalimutan daw na isara ang zipper. Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
O, diba?
AC, di ka naniwala sa akin. Sabi ko sa'yo, malikot kamay nun.
Oo. At saka dalawa kaming sakristan nun dati.
Naibulsa. Naku, AC, pasensya ka na. Halika rito. Ayan. Kumusta naman ang experience mo dyan sa aming buwisit blaster?
Ang saya po.
Grabe, sayang makeup ko. Ang aga ko gumising.
Pero huwag ka mag-alala, maganda ka pa din.
Thank you.
Yes.
Yes, totoo naman yun.
Of course, maraming maraming salamat sa pakikipagkulitan sa amin today.
Oh.
Ashley and AC were such.
Thank you.
Thank you for having us po. Thank you.
Thank you so
Pakiimbita naman ang tiktropa natin, abangan ang mga future projects ninyong dalawa. Go.
Ayan, syempre maraming maraming salamat Tiktoclock for having me again, having me and AC. At syempre sana po abangan niyo po ako sa mga susunod kong projects. Medyo nag-a-adapt pa lang ako sa outside world pero abangan niyo po and you can follow me on my social media accounts at Ashley Ortega sa Instagram, Facebook, and Twitter.
AC?
Yes, I want to thank you guys for having me here today. First time ko po dito. First time ko sa GMA. Kaya maraming salamat po. Sobrang welcoming niyo po talaga. You can follow me on all social media platforms at AC Bonifacio and I'll see you guys soon. Thank you for the love.
Basta AC, you're always welcome here. Every day, welcome ka dito.
Thank you po. Thank you.
Kahapon po, nakalimang panalo na ang kampiyon natin si Julius Kawaling. Nakalima na, malapit na, tatlo na lang ha.
Oo nga, galing.
Tatlo na lang. Magtutuloy-tuloy kaya siya hanggang sa Grand Finals. Tutok lang, Tanghalan ng Kampeon sa pagbabalik ng TiktoClock!
Hey, hey!